Isang napakabisa at napakalakas na paraan kung paano makapag-attract ng pera. At kung hindi mo pa ito nasubukan, pwede mo po itong subukan. Ang importante dito, sa paggawa nito, kailangan po 100% yung paniniwala mo at ikaw po ay isang positibong tao pagdating sa mga pampaswerte at i-attract mo through your mindset. At ma-attract mo dito ang universe. At hindi lamang maliit na halaga ang pwedeng ma-attract dito, ito po ay makapag-attract po ng napakarami at napakalaking halaga ng pera. Napaka-importante po sa paggawa nito, kailangan yung focus mo andyan dyan. At number one po sa lahat ang ating paniniwala at ang ating isip, ang ating mind. Guys, napaka-importante po ang ating mindset. Pag once na lagi pong negative ang nandiyan dyan sa isip mo, mag-create po yan ng more negative na mga bagay. Once na ikaw ay isang positibong tao, laging naka-mindset ang positive na mga iniisip mo, nakalaging naka-mindset na magtagumpay ka, yan, magtagumpay ka talaga. So for today po, ang video natin ay ang ating isi-share sa inyo ay part 2 po ito sa ginawa nating video nung nakaraan. At yun po, napakaganda ang result kasi mayroon tayong isang kaibigan, isang testimony na sabi niya sa akin, yung pera na hinintay daw niya, hindi niya in-expect na dumating. Ginamit niya yung paraan na yun. Isang manifestation na nagiging epektibo sa kanya. Kaya sa video natin ngayon, ito pong part 2, ginawa ko po ito and then itry lamang ninyo guys. Hindi natin masabi sa paraan na ito, matulungan din kayo. Ang importante, ulitin ko po yung paniniwala mo. At syempre po, pag gumawa ka ng mga pampaswerte, kailangan mo yung magsikap din tayo. Magsikap, maniwala tayo na yung ating mga pangarap darating sa atin, kung ano man ang ating i-manifest, ayan, darating yan. Kaya ulitin ko po, napaka-importante po ang ating mindset. Pag lagi pong positive ang nakatatak sa isip mo, ang tumatakbo sa isip mo, ma-attract mo talaga yung positive na result niyan. Mindset is the very important po sa lahat kasi kung ano yung laging nandiyan dyan sa isip mo, kung ano yung naka-mindset dyan sa loob, yun po ang ma-attract mo. Kaya ingat-ingat po tayo sa mga iniisip natin. And then, positive lamang. Kung ikaw ngayon ay may problema, sa oras na ito, mayroon kang hinaharap na problema, ayan, isipin mo, temporary lang po yan, bukas wala na yan, or maya-maya lang, may solusyon na yan. Mga ganyan po na mind ang ating mindset ang patakbuhin natin sa ating isipan. And then guys, ang kailangan natin sa paggawa po nito, mga bagay po na dapat natin ihanda ay ang isang buo na bawang. Ito po, buo na bawang and then asin.
And then, malinis po na baso or kagaya nito guys, clear po siya. Kung napansin po niyo guys, malinis na malinis po ating baso. Ayun, makikita nga ako dito, pwede kang magsalamin dito, ayan. And then, kailangan mo rin yung pula na ballpen at saka yung papel. So, sa pag-umpisa po nito guys, pwede mo po itong gawin sa umaga po pagising mo, and then pwede mo rin gawin ito bago ka matulog sa gabi. Kailangan po may focus at walang ingay para yung ginawa mong manifestation ay talagang mag-work. Okay po? So ngayon po, pag ready na po ang lahat, magsindi po kayo ng isang kandila lamang. Kailangan mo yung kandila na puti. So kung mayroon po kayong mga ganito guys, ayan, pwede yan. Ito, mayroon ako nito. Kasi pag tuwing nagdadasal ako, nagsindi po ako ng kandila. Tuwing gumagawa ako ng pampaswerte, mayroon talaga ako nakasindi na kandila. Pero guys, halimbawa po yung lugar po ninyo, bawal kayo magsindi ng kandila. So wag na lang kayo magsindi ng kandila. Okay po? So, kasi may mga lugar kasi sa ibang bansa, pag once nagsindi po sila ng yung kagaya niyang kandila, yung Chinese incenso, may tutunog na yung sa fire bitaw guys, madetect siya. So, kaya, wag na lang kayo magsindi, no? Focus lamang sa gagawin ninyo. And then, hanapin po ninyo yung lugar kung saan po doon ka makaharap sa may silangan. Kung, for example, nahirapan kayong maghanap ng lugar na yan, kung saan yung silangan, pwede po kayong gumamit ng kumpas. Ayan. So, ayan. So, ngayon po, pag kompleto na po guys, kailangan mo rin pala dito yung tubig, no? So, sa tubig naman, pwede tayong gumamit dito ng tubig sa gripo natin at pwede yung tubig din sa, ano, yung, pwede yung mineral, pwede na siya pag wala talaga, no? And then, tubig sa gripo, pwede yan. Ngayon po, ang una mong gagawin guys, dito po sa papel, kailangan isulat mo dito ang iyong wish, no? Ayan. So, kailangan natin yung papel, kalahati lamang, hindi naman kailangan lahat ito ating gamitin. Kalahati lang guys. Ayan. So, ngayon po, gagamitin po natin ang number na pinaka mabisa po sa mga pampaswerte. Isa siya sa pinaka malakas na numero sa mga pampaswerte. Ang number 777. So, dito po guys, ayan, kumuha po ako dito ng mapagano para maganda yung pagkasulat ko. Ang gagawin ninyo po dito guys, dito po, isulat mo ang iyong name or pangalan mo dito. So, tunay mo na pangalan, gamit ang pula na ballpen. So, sulat mo lang siya dyan. For example, ako, ito yung pangalan ko. So, isulat ko siya dito. Yung tunay po na pangalan, guys. And then, sa susunod nito, guys, yung iyo pong hiling. For example, yung wish.
Kung magkano po ang pera na gusto mong i-attract dito. Or pwede rin, wala kang specific na halaga ng pera, pwede din yun. So, pwede din pag walang specific, ang gagawin nyo po dito ay dollar sign. Kung dollar yung nandiyan kayo sa ibang bansa, din dollar yung pera ninyo, so dollar sign. Pero kung Pilipinas po kayo, so pwede po kayo ditong maglagay ng peso sign. Ganyan lamang guys. Ganyan. Then, pito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pito po guys. Pito na sign po ng pera ang isulat mo dito sa baba. And then, dito sa pinakababa guys, again, pwede kang sumulat dito ng specific na amount. Kung wala naman kang specific na amount, pwedeng hindi na. And then dito sa baba, isulat mo lang dito yung 7. 7, 7, 7. Ayan. And then, pirmahan mo guys. Kailangan may pirma po kayo. So, pirma. Baga sa ano guys, pinirmahan mo ang iyong wish, no? So, ngayon po, ulitin ko po para makuha ninyo. Again, yung pangalan mo. And then, sign ng pera dito. Kung halimbawa guys, kahit nasa Pilipinas po kayo, yung kinikita ninyo is dollar, through dollar po. So, dollar sign po ilagay dito. Then, pito. 7 times may sulat. And then, dito sa baba, number 7. Tatlong number 7, 7. Kasi guys, ang 7, 7, ito po yung number na napakaswerte sa pungsoy po. Isa din siya sa pinaka maswerteng numero sa pungsoy. Mag-ano ito ng pera guys. Mag-attract ito ng pera. And then, yung sign po ninyo. Baga sa ano, yung wish niyo, nagperma po kayo. So ngayon, ang gagawin ninyo po dito guys, tupiin mo siya ng papasok sa'yo. Ganyan. So, ganyan. Ang pagkatupi po guys, pwede tatlong tupi, pwede din siya limang tupi. Huwag po ang apat. Okay? So ngayon, ang gagawin nyo po, ilagay mo siya dito sa pinakailalim guys. Dito sa pinakailalim po ng iyong baso. Ganyan. And then, lagyan mo na siya ng asin. Patungan mo siya ng asin guys. Ayan. Ayan. Ganyan po siya. Ayan. Ang asin po, natakpan po yung papel na iyo pong wish, no? Natakpan siya. Next na gagawin ninyo po guys, ang bawang po, balatan po ninyo ito. Sana po guys, nasundan po ninyo ng tama, no? Tama instruction po. Kasi napaka-importante po yung instruction. Yan, balatan lamang siya ng ganyan.
Ayan. Ganito po. Sa paggawa po nito, kailangan magkaroon kayo ng focus guys. Ayan. Ganyan. Buo. Buo talaga na bawang ang ating gamitin. Ito kasi guys, kumpul po ito ng pera. Malaking halaga ang pwede mo ma-attract dito guys. And then, ipatong mo siya dyan. Aray. Ganyan, patong. Next move, ay lagyan mo na siya ng tubig. Ayan. Lagyan mo siya ng tubig guys. Punuin mo siya. Huwag lang umapaw. Ayan. So, ganyan. Kita po ninyo. So, ngayon po, ito po ay ready. Ready na na gagamitin po ninyo. So, ito po, kailangan talaga, inhale, exhale ka muna ng 3 beses. Inhale, exhale, inhale, exhale ka. And then, pagkatapos mong nag-inhale, exhale, i-wish mo dito. Ibulong mo dito ang iyong wishes. Ayan. Tingnan nyo guys, lumulutang-lutang yung bawang. Okay lang yan, no? And then, ang gagawin ninyo pong kahilingan guys, kung ano yung iyo pong purpose or ano yung iyo pong target, yun po ang ibulong ninyo dito. Pwede yung ganyan, inhale, exhale ka, pagkatapos po, mag-wish ka ng taimtim. Matupad ang aking mga pangarap, makatanggap ako ng malaking halaga ng pera, ito po yung magbago ang takbo ng aming buhay, buong pamilya. I claim it, I claim it. Pwede yung ganyan. So, pwede kayong gumawa ninyong sarili pong wishes, guys. Kailangan po, sa bandang huli po, I claim it, I claim it. And then, ito po guys, ilagay mo po ito doon po sa may bintana po ninyo, sa may bandang silangan. Hayaan mo lang siya dyan sa loob po ng 7 araw. And then, next, after 7 days, kunin mo po itong bawang. Ang bawang po, pwede mo siya itanom sa yung lupa kung magkaroon siya ng ugat. And then, pwede mo siyang hayaan lang na lumago. Ang asin naman guys, ito po, maano to guys, ilagay mo, buhos mo agad ito sa may lababuhan, sa inyo pong lababuhan. And then, yung wish po ninyo, yung papel po, pwede mong kunin yan. And then, hayaan mo lang siya dyan guys, hanggang maano siya, malata bitaw. Malata naman na siya guys. Ibutang nimo sa imong, ilagay mo po doon sa halaman po ninyo ng mga pampaswerte, yung wish po ninyo, no? Ayan, huwag ninyo itapon sa basurahan. Basta ito lang po instruction na ito, isa siya sa pinakamabisa, no, na paraan kung paano makapag-attract ng pera. At ito po ay part 2 po ito sa ginawa po nating isa, yung video na kagaya po nito. So ayan po guys, sana po matulungan po kayo sa ating topic ngayon na kayo po swertihin dito sa ating ginawang video. At lagi po nating tandaan, Ang mga swerte po, darating po sa atin yan kung tayo po ay isang positibong tao at yung mindset natin na nakasit din dyan ay positive at nagtiwala ka na lahat ng pangarap mo matupad yan. At magdasal ka palagi, guys. Lagi kayong mag-ingat, no? So, ayan po guys, maraming salamat ulit sa inyong lahat. At ako po'y mag-iwan ng Facebook doon sa aking description, Facebook link. I-message niyo ako kung sino yung interesado sa ating negosyo online. Kasi po, ang dami na pong natulungan sa negosyo na ito. Kung ikaw man ngayon ay nangangarap na mananalo ng mga lottery, siyempre po, pag nangarap ka, gusto mo mabago yung buhay mo. So why not na hindi mo subukan na mag-inquire dito sa negosyo na sinasabi ko na pwedeng ito ang daan, ito ang paraan na matupad mo ang iyong pangarap sa buhay. Kasi marami na pong nabago ang buhay dahil sa negosyo na ito. Ayan po guys, maraming salamat sa inyong lahat at lagi po kayo mag-ingat. I love you all. Bye!